May nakita ko matanda dito sa gilid. Init na init. Ano kayang ginawa nito? Eh, gusto ko lang po siyang lapitan. Ayan mga kali. Hello po. Hello tatay, anong ginagawa mo dyan tatay? Ha? O yan oh. Kawawa ka naman dito. Huwag ka dito, ang init oh. Grabe oh. Walang mga ano. Walang mga tao. Ha? Saan ka ba umuwi? Sa Pasig? Eh, layo ng Pasig. Ang init oh, init. Grabe mga kalingap oh. Walang kapitbahay dito oh. Ano, uh, umihi lang kami. Eh, kung anong ginagawa niya dyan, ang init-init dito. Ano, may ano ata, may problema siya sa pag-iisip. May ano siya, may problema po siya sa pag-iisip. Eh kami, papunta kami ng ano eh, CamSur eh. Kaya inabutan na lang natin ng ano, two hundred. Pangkain-kain niya. Kawawa naman eh. Tingnan mo, ang init-init dito. Oh, ayan oh. Dito na siya kita oh. Pastilan. So yan po ang aking uh, driver oh. Ay pa. Ayan ang aking driver oh. <laughs> Ayan yung buhay ko ngayon.
May driver.
Oh.
Patulak lang, pre, patulak.
Tulak.
Ayan.
Yun, lupit. Lupit ng sasakyan. Okay, papunta na po tayo ng CamSur. Kala ko ano yun, sabi ko. Parang ta tao pala.
Ano pala yun? Akala ko nga kung hindi. Paglingon ko, nakita ko na tao.
Oo.
Kasi lang tinitigan ko lang, baka ibang, ibang lahi ba?
Di, nag-ano lang ako sa kanya, ba't ano, ba't
<laughs> Anong sabi niya?
ini oh, pero hindi ko maintindihan pare, parang may ano siya pare, parang may tama.
Nakapagsalita pa? Hmm.
Oo. Problema nun, ang init nun. Inupuan niya.
Sanay na yun.
Wala, grabe no.
Malamig pang araw sa kanya yun eh.
Oo. Kawawa yung mga ganyan mga tao. Dapat yung mga ganyan mga tao no na wala nang ano ba na naabandona na ba? Dapat mayroong mayroong tagakuha din ba na taga-gobyerno na si lagay sa facilities.
Ay.
Marami yun, marami.
Kasi pag mga ganyan, ano na lang eh, parang mamamatay na lang yan sila sa daanan.
Transporter YouTube Channel. Mga kalingap, suportahan natin ang YouTube channel ni Kuya Gimo T V.
Channel.
Please subscribe, Transporter.
Transporter.
Siya yung tao na ating maaasahan, kanyang tinutulungan ang mga kababayan, mga taong naghihirap at walang-wala sa buhay, mga bata, matanda, hatid niya lagi ay kalinga. Siya si Kuya Gimo, transporter kung tawagin, kanyang mga layunin makatulong din sa atin sa simpleng paraan na kanyang pinapakita, pagtulong na nagmumula sa pusong mapayapa.
Gimo.
Marami mang hadlang pero hindi yan iisipin, tuloy-tuloy lang lagi sa mabuting adhikain, kahit nabundok pa man ay kanyang aakyatin upang maihatid lamang ang biyayang inihain, kasama ang kanyang motor patungo sa lugar na maraming naghihirap at mga taong kawawa. Hatid niya ay biyaya sa abot na makakaya. Siya si Kuya Gimo T V, transporter na kasama niyo palagi. Siya yung taong merong mabuting kalooban, tumutulong sa ating mga kababayan.
Sa simpleng
Paraan na kanyang ginagawa, hatid ay pagkalinga sa ating kapwa. Kaya suportahan natin ang YouTube channel ni Kuya Gimo, Transporter YouTube Channel. Salamat sa mga ginagawa mo na pagtulong, tuloy-tuloy lang lagi at hinding hindi uurong ano man ang problema na ating pinagdadaanan. Lagi mo na iisipin na merong malalapitan. Salamat sa mga palagi na nakasuporta, sulido na kalingap at palagi niyong kasama.